Magandang araw. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino five. Ang araling ito ay tungkol sa paggamit ng mga bahagi ng pananalita sa pagpapahayag, pang-uring pamilang na pahalaga. Simulan natin ang ating aralin sa pagbabasa ng maikling teksto na pinamagatang Si Liza, ang matulunging anak. Si Liza ay isang masipag at matulunging anak. Tuwing umuuwi siya galing paaralan, agad niyang tinutulungan ang kanyang ina sa pagtitinda ng gulay. Siya rin ang nag-aalaga sa kanyang nakababatang kapatid, habang ang kanyang ama ay nagtratrabaho. Bagamat pagod sa klase, masaya pa rin si Liza dahil alam niyang nakatutulong siya sa kanyang pamilya. Sagutin ang sumusunod na mga tanong. Maaring ibahagi sa klase ang iyong sagot o opinyon. Una, kung ikaw si Liza, paano mo babalansehin ang iyong pag-aaral at pagtulong sa pamilya upang parehong maging maayos? Pangalawa, ano ang maaaring maging epekto sa pamilya at sa kanyang kinabukasan kung patuloy na magiging matulungin si Liza sa kanyang mga magulang? Ngayon ay suriin natin ang larawan na ito. Sa iyong palagay, tungkol saan ang usapan ng mga tao sa larawan? Ano kaya ang maaring itanong ng babae sa tindera? Ngayon ay may babasahin tayong maikling teksto. Tuwing Sabado, maagang bumibili si Aling Rosa sa palengke. Una niyang binili ang isang kilong isda na nagkakahalaga ng isang daang piso. Sumunod ay kalahating kilo ng kamatis na dalawampung piso lamang. Bumili rin siya ng dalawang bungkos ng pechay na may halagang tatlumpung piso. Habang nagbabayad, tinanong siya ng tinderang si Aling Nena kung bakit laging maaga siyang namamalengke. Ngumiti si Aling Rosa at sinabing, mas sariwa ang gulay at mas mura ang presyo kapag maaga. Narito ang ilang katanungan. Maaring ibahagi ang sagot sa klase. Tungkol saan ang tekstong binasa? Sino-sino ang mga tauhan sa teksto? Ano-ano ang kanyang binili sa palengke at magkano ang mga ito? Ano ang tawag sa mga salitang ginamit sa teksto? Isang daang piso, dalawampung piso at tatlumpung piso. Alamin natin. Ang pang-uring pamilang na pahalaga ay uri ng pang-uring pamilang na nagsasabi ng presyo o halaga ng isang bagay. Ginagamit ito kapag binabanggit kung magkano o ano ang katumbas na salapi ng isang bagay.
Narito naman ang mga halimbawa ng pangungusap. Ang kendi ay nagkakahalaga ng limang piso. Ang pang-uring pamilang na pahalaga sa pangungusap ay limang piso. Bumili si Ana ng lapis na sampung piso ang presyo. Ang pang-uring pamilang na pahalaga sa pangungusap ay sampung piso. Ang bag ni Kuya ay binili sa halagang isang libong piso. Ang pang-uring pamilang na pahalaga sa pangungusap ay isang libong piso. Pagsasanay. Sagutin ang tanong, ano ang huling binili mo sa tindahan at magkano ito? Gamitin ang gabay na pangungusap sa ibaba. Ibahagi ang iyong sagot sa klase. Pagkatapos ay sabihin ang pang-uring pamilang na pahalaga na iyong ginamit sa pangungusap. Paglalahat na tanong, ano ang pang-uring pamilang na pahalaga? Sagot. Ang pang-uring pamilang na pahalaga ay uri ng pang-uring pamilang na nagsasabi ng presyo o halaga ng isang bagay. Ginagamit ito kapag binabanggit kung magkano o ano ang katumbas na salapi ng isang bagay. Sa iyong palagay, bakit mahalaga ang paggamit ng pang-uring pamilang na pahalaga sa pang-araw-araw na buhay? Halimbawa, sa pamimili, pagtatanong ng presyo, pagbabayad. Ibahagi ang inyong sagot o opinyon sa klase. Pagtataya, panuto. Gumawa ng isang pangungusap para sa bawat larawan gamit ang pang-uring pamilang na pahalaga. Ngayon ay natutuhan natin ang paggamit ng pang-uring pamilang na pahalaga, mga salitang nagbibigay ng tiyak na halaga o presyo sa mga bagay. Huwag kalimutang gamitin ito sa pang-araw-araw na sitwasyon upang mas malinaw at wasto ang ating pakikipag-usap.